Magbayag. Seven wings and yana. Okay, ma'am. oh, tignan mo na. Tignan mo na kung magkano ang ano. I-re-receive ko na. Iri -risk, iri -risk ko na. Tapos, i-send ko na kay Ate Joana. Oo, para maaga tayo matapos mag-PK. Ang mangyayari dito, trabahuin nyo na yung trabahuin nyo na yung 70 per hour Yung 70 per hour nyo. Ang sarap. 70 key. <laughs> Ang sarap naman nun. 70K ko naman. Receive, receive. May chicken dinner ba, Lino? Wala. Oy screenshot mo, Lino, ha? Screenshot mo kapag i-exit ka mamaya, ilan yung nakuha mong points? Sino na susunod? Magka-shout ka na, Lino.